Tila mauubusan ng hininga si Arian, kaya huminga siya ng malalim para pigilan ang sakit na kumakalat sa puso niya. May ilang mga pahiwatig sa salita ni Lance. Nang sandaling iyon, iba't ibang senaryo ang pumasok sa isipan niya. Ang ilang salita ni Lance ay nagtanim ng bahagyang pagdududa sa puso ni Arian. Ang iba't ibang mga ebidensya mula sa iba't ibang mga insidente ay nagpapatunay na hindi bababa sa kalahati ng mga salita ni Lance ay kapanipaniwala. Bawat salita ni Lance ay tila isang matalim na bagay na sumasaksak sa puso niya. Kahit ginamit niya ang lahat ng kanyang determinasyon para pumasok ng opisina, ramdam pa rin niya ang matinding sakit. Nang makita ni Venus ang pagpasok ni Arian sa opisina na may masamang tingin, nag-alala siya, kaya agad niyang kinontak si Yael. Habang nasa daan, nakatanggap si Yael ng tawag mula kay Adam. Yael, sa tingin ko dapat mo nang sabihin kay Arian ang lahat. Mas mamahalin ka niya kapag sinabi mo sa kanya ang totoo. Nag-aalala ako na baka mag-away silang dalawa. Huwag mo na akong abalahin. Malamig na tugon ni Yael bago ibinaba ang tawag. Matapos ibaba ang tawag, nag-isip si Yael at binilisan ang takbo ng sasakyan. Nang pumasok si Venus sa opisina ni Arian, nabuhayan siya ng loob nang makita niyang buong konsentrasyon na nagbabasa si Arian ng ilang dokumento. Pagkatapos ilagay ang isang baso ng lemon water sa mesa ni Arian, sinabi niyang, Arian, buntis ka ngayon, kaya huwag kang masyadong umupo. Masarap tumayo at maglakad-lakad paminsan-minsan para marelax ang iyong katawan. Nang marinig iyon, ibinaba ni Arian ang panulat at tumayo habang nakangiti kay Venus. Nako, nakalimutan ko na naman. Nang hawakan niya ang kanyang tiyan, isang hindi inaasahang emosyon ang sumilay sa kanyang mga mata. Arian, may nasabi bang hindi maganda sa'yo si Mister Colton kanina? Nag-aalalang tanong ni Venus. Nang banggitin ni Venus ang pangalan ni Lance, bahagyang napaawang ang kanyang labi bago sumagot ng malumanay. Don't worry about it. Nilinaw ko na ang mga bagay-bagay sa kanya. Huminto siya pagkasabi noon. Nakahinga ng maluwag si Venus nang marinig ang sinabi ni Arian. Kahit hindi pa oras para umalis sa trabaho, nagpaalam si Arian kay Venus bago naglakad papunta sa elevator. Nang lumabas siya sa Laudi Group, nagplano siyang sumakay ng taxi para umalis. Ngunit isang itim na sports car ang dahan-dahang lumapit sa kanya.
Habang dahan-dahang bumababa ang bintana ng sasakyan, lumantad sa kanya ang mukha ni Yael at pagkatapos ay bumukas ang pinto at lumabas ito. Nakasuot pa rin ito ng business suit. Bago sila umalis kaninang umaga, siya ang naghanda ng damit nito at nagmatch ng necktie na suot nito ngayon. Nang makita ang gulat na gulat na mukha ni Arian, bahagyang ngumiti ang gwapong mukha ni Yael na may maamong ekspresyon. Bakit gulat na gulat ka na makita ako? Pagod ka ba? Dagdag niyang tanong nang makitang tahimik si Arian. Malambing niyang ipinulupot ang kanyang mga braso sa bewang ni Arian. Ngunit bahagya niyang naramdaman ang pag-iwas nito. Unti-unting nanghina ang katawan ni Arian sa ilalim ng yakap ni Yael. Oo, maiksing sagot ni Arian. Medyo napagod ako ngayong araw. Hinawakan niya ang suit ni Yael bago nagpatuloy sa mahinang boses. Yael, gusto kong umuwi sa unit ko ngayon. Sige, pero dumaan muna tayo sa supermarket bago tayo umuwi. Okay ba sa'yo yun? Yael, bakit napakabait mo sa akin? Sa simula pa lang, walang katapusang pasensya at pagmamahal ang ipinaramdam niya sa akin. Nabanggit niya noong nakaraang araw na na-inlove siya sa akin sa unang tingin. Saglit na natigilan si Yael bago binuksan ang pinto ng sasakyan habang inaalalayan si Arian na pumasok. Tapos tinaasan niya ito ng kilay. Gusto mo bang ganito rin ako kabait sa ibang mga babae? Pagkasabi noon, umikot siya sa driver's seat. Nang makita ni Yael na ikakabit na ni Arian ang seatbelt, bigla niya itong inagaw at personal niya itong ikinabit kay Arian. Pagkatapos nilang mamili sa grocery, ay agad na nagmaneho si Yael papunta sa kondo ni Arian. Pagkapasok nila sa unit, sinundan ni Arian si Yael sa kusina. Nang marinig ang pagsara ng refrigerator, biglang bumalik ang ulirat ni Arian at bahagyang hinila si Yael. Maaari mo na akong iwan dito sa kusina. Kaya kong maghanda ng hapunan mag-isa. May kung anong kumislap sa mata ni Yael. Ngunit agad din siyang tumango at sumagot. Sige. Nang lumabas siya ng kusina, dumilim ang kanyang mukha. Naguguluhan si Arian kung ano ang namamayani sa kanyang puso. Inisip niyang mabuti na hindi na mahalaga ang nakaraan. Ang pinakamahalaga sa kanya ngayon ay ang kinabukasan nila ni Yael. Ngunit nang maisip niya ang ginawa sa kanya ni Yael, nakaramdam siya ng awa sa kanyang sarili. Alam niyang hindi siya nito sasaktan. Ngunit ang mga ginawa nito sa kanya ay nagdulot sa kanya ng matinding sakit.
Unti-unting lumipas ang oras. Bahagyang naantala ang kanyang pag-iisip nang biglang may kumatok sa pinto ng kusina. Napalingon si Arian at nakita niya si Yael na kalmadong nakatayo sa may pintuan, habang nakatingin sa kanya na may bahagyang pang-aasar. Sigurado ka bang magdi-dinner tayo ngayong gabi? Ang kanyang tingin ay dumaan sa lutuan. Dahil sa malalim na pag-iisip, ni hindi nagawa ni Arian na magsalang ng kanin sa rice cooker. Hindi man lang niya nagawang mahiwa ang pangunahing sangkap ng lulutuin niyang ulam. Ngayon lang niya naisip na wala pa siyang nagagawang kahit na ano. Tahimik na napabuntong hininga si Yael. At pagkatapos ay naglakad palapit kay Arian at hinila ito sa isang mainit na yakap. Marahan niyang hinimas ang tiyan ni Arian at hinigpitan ang pagkakahawak sa bewang nito. Arian, kung may gusto kang itanong, go ahead. Hindi ko kayang makita kang ganyang kumilos. May bahid ng takot at determinasyon ang kanyang malalim na boses. Para kay Yael, mas mainam kung itago niya na lamang ang lahat kay Arian habang buhay. Pero dahil ang lahat ay umabot na sa puntong ito, mas mahusay na pag-usapan ito sa halip na iwan ito sa isang maling akala. Kahit na anong mangyari, hindi niya bibitawan si Arian. Alam na alam niya, nakasuklam-suklam ang mga paraan na ginamit niya kay Arian. At handa niyang tanggapin ang mga kondisyon nito, maliban sa pag-iwan nito sa kanya. Biglang may bumara sa lalamunan ni Arian. Kahit na maraming masasakit na aksyon ang ginawa ni Yael sa nakaraan, naisip niya na gusto lang nitong iwan niya si Lance at makasama siya sa lalong madaling panahon. Medyo malinaw din ang motibo ni Lance. Gusto niyang pagdudahan ko si Yael at kamuhian para iwan ko ito. Ngunit hindi ko kayang iwan ang taong nagmamahal sa akin ng totoo. Kung tutuusin, ginamit lang ni Yael ang mga maling taktika para makamit ang gusto niya. Biglang nawalan siya ng ganang magtanong tungkol sa kahit na ano. Hahayaan ko na lang ito. Kung tutuusin, ang mga ganitong emosyon ay pansamantala lamang at makakalimutan ko rin ito sa lalong madaling panahon. Iniunat ni Arian ang kanyang mga braso at ipinulupot iyon sa leeg ni Yael. Nang iangat niya ang kanyang ulo, tumingin siya sa mga mata nito. I wonder kung anong gusto mong kainin para sa hapunan. Pagkasabi noon, huminga siya ng malalim. Matapos makita na natigilan si Yael, nagpatuloy siya sa pagsasalita. Iniisip ko lang kung ano ang ihahanda ko sa hapunan nang pumasok ka.
Hindi alam ni Arian na halos isang oras na siya sa kusina. Nang marinig ni Yael ang mga sinabi niya, hindi nito napigilang mapangiti. Ibinaba ni Yael ang kanyang ulo at binigyan si Arian ng isang matamis na halik. Habang nakatingin sa inosenteng mukha ni Arian, nakaramdam siya ng awa at kirot sa puso para dito. Binalot niya ito sa mas mahigpit na yakap bago nagtanong. Kinausap ka ni Lance sa Laudi Group kanina, di ba? Natigilan si Arian bago sumagot. Si Venus ba ang chismosang babae na nagsabi sa'yo? Tumawa si Yael. Para sa kanya, si Venus ang perpektong kaibigan at assistant ni Arian. Mas panatag ang loob ni Yael kapag si Venus ang kasama ni Arian. Isa pa, nakakapagbigay rin si Venus ng mga kapaki-pakinabang na impormasyon sa kanya. Ngunit hindi ito ang gusto niya pag-usapan sa ngayon. Tinitigan niya ang mga mata ni Arian at ngumiti. Wala ka ba talagang itatanong sa akin? Huminto siya saglit at muling hinalikan ang labi ni Arian. Alam ko kung ano ang sasabihin niya sa'yo. Kung gusto mong malaman, hayaan mo sanang ako na lang ang magsabi sa'yo ng lahat. Naisip mo bang saktan ako? Bigkas ni Arian. Ang kanyang biglaang tanong ay hindi sa maling aksyon na ginawa nito sa kanya. Ni hindi niya hinusgahan ang kasuklam-suklam na paraan na ginamit nito. Kung titingnan ang mga katapatan sa mga mata ni Arian, halos umapaw ang pagmamahal sa mga mata ni Yael. Hinaplos niya ang ulo ni Arian habang sumasagot. Hindi ko naisip na saktan ka. Trust me. Sa kanyang paghinto, bakas ang galit sa kanyang tono. Hindi ko nakontrol ang proseso. Ngunit, Arian, si Lance lang ang mahal mo noon. Sobrang nagseselos ako. Kaya ginawa ko ang lahat ng paraan para makasama ka sa lalong madaling panahon. Alam na alam niyang matigas ang ulo ni Arian. Kahit na ang katotohanan ay nakalantad sa mukha nito. Umaasa pa rin ito na mamahalin ni Lance. At hindi nakayanan ni Yael na magpatuloy ang katigasan ng ulo ni Arian sa paghihintay kay Lance. Bahagyang nahiya si Arian nang banggitin ni Yael ang pagmamahal niya kay Lance. Totoong tinanggihan niya ang panunuyo sa kanya ni Yael noon. Nang sandaling iyon, naisip niyang iwan si Lance. Ngunit wala siyang mahanap na tamang oras para gawin iyon. Hindi niya naisip na si Yael ay gumagabay sa kanya sa lahat ng paraan, hanggang sa abot ng makakaya nito.
Magkahalong inis at saya ang naramdaman ni Arian nang isubsob niya ang kanyang ulo sa dibdib ni Yael matapos makita ang sinseridad sa mukha nito. Hindi ni Yael napigilan ang sarili. Hinalikan niya ito ng mapusok at matagal bago bumuntong hininga. Idinikit niya ang noo niya sa noo ni Arian at malumanay na nagtanong, "Sigurado ka bang hindi ka galit sa akin?" Bahagyang namula ang pisngi ni Arian matapos ang mapusok na halikan nila ni Yael. Gusto niyang tumalikod pero pinigilan siya nito. Mas kalmado na ako ngayong alam mo na ang lahat. Yael, alam kong hindi mo sinasadyang magalit ako. Pero syempre hindi ko naiwasang sumama ang loob nang malaman ko ang lahat ng ginawa mo. Pero hindi ako nasiraan ng loob. Naintindihan ko ang intensyon mo at yung pagmamahal mo sa akin. Nung nalaman ko ang mga bagay na ito kanina, medyo nalungkot ako. Pero pinag-isipan ko ito ng mabuti. Hindi na importante ang nakaraan. Basta alam kong maganda ang pakikitungo mo sa akin sa hinaharap, sapat na yun. Pagkasabi noon, ay bahagya siyang tumingkayad at buong pagmamahal na hinalikan si Yael sa labi. Thank you guys for watching.